Good morning, good morning mga boss idol. Pinagpalang araw na naman sa atin ng linggo mga boss idol. Andito tayo sa ating motor palpalen mga boss idol. Ito mga boss idol, share ko lang sa ating mga driver, sa mga hindi pa nakakaalam nito mga boss idol. Lalong lalo na kapag may problema sila sa biyahe mga boss idol. Ang problema nito, ito clutch booster. Ayan mga boss idol. Kita nyo naman na binuksan ko na siya mga boss idol, oh. Ito mga boss idol. Ito mga boss idol, pag inapakan mo pa lang siya ng konti, ang problema nito, inapakan mo pa lang siya ng konti, tuloy-tuloy ang singaw ng hangin dito mga boss idol. Kunting apak pa lang mga boss idol, tuloy-tuloy ang singaw ng hangin niya dito. Ayan siya, oh. So ang naging problema nito mga boss idol, bumigay na yung nut dito sa kanyang diaphragm, oh. Bumigay na yung nut mga boss idol. Ayan, oh, natanggal na siya. Bumigay ang kanyang nut. Ito ang kadalasang sira nito mga boss idol kapag replacement yung ating clutch booster. Ayun, bago nga ito mga boss idol, halos nasa 2 buwan pa lang nagagamit natin to. Bumigay na siya. Ito naman mga boss idol, nakakailang bukas na ako nito. Laging ganito talaga ang problema niya. Laging bumibigay yung nut dito mga boss idol. Ayan siya. Tapos yan, tagas lang dito. Ayan lang problema niya. Nag-i-stack up yung check valve dito mga boss idol. Ganon din, tuloy-tuloy ang singaw pa rin ng hangin dito pag inapakan mo yung clutch. Ayan nga mga boss idol, may nakuha na tayong pamalit dyan. Ito siya mga boss idol, oh. Ayan, chinik na rin natin yung nut niyan. Hinigpitan na rin natin mga boss idol. Ayan ang ipapalit natin dito para hindi na tayo papabili ng buo na bago. Ayan, bubuuhin uli natin yan mga boss idol. So sa pagkakalas naman yan mga boss idol, para hindi na kayo mahirapan mag-bleed, ayan, inipitan lang natin ng vice grip yan. Ayan, para mabilis paganahin yan mga boss idol. Ayan mga boss idol, sa pagbubuo naman nito, may grasa naman tayo dito.
Tanga naman, masahe ka na lang. Puta na, ginagamit ko pang araw-araw eh, masira yan eh.
Kaya ang grasahan natin yan. Ayan mga boss idol, ipapasok lang natin yan dyan.
Tanga na kaya sagot. Nasira na nga yan eh.
Lalagyan natin ng grasa mga boss idol. Ay, may grasa na nga yan siya. Simbolin na lang natin yan mga boss idol. Ayan nga mga boss idol, nag-request na nga yung helper ko na para palitan na rin ng bago daw, sabi niya. Eh sabi ko naman, wala naman tagas to dito mga boss idol. Kayang-kaya kong paganahin yan mga boss idol.
Ayan oh. Mahirap lang kasi pag may tagas dito kasi wala tayong makuhang pamalit yung piston niya dito mga boss idol. Pero ito, marami tayong ganito. So ayan nga mga boss idol, sa mga driver natin dyan na lagi nasa biyahe. Ganito nga ang nagiging problema nitong clutch booster na to, lalo na kapag replacement mga boss idol. Ayan, yan lang muna ang video natin mga boss idol. Pa-follow na lang, like and share. Bye bye, thank you.